Yung mga kagala, andito yung ano, may tumawid oh. Nabangga ng ano, ng single motor. Ayan si tatay, parang lasing. Tutulong tayo dito sa traffic, mga kagala. Ngayon lang ano, pagdating na ano natin.
Bago lang mga 30 minutes na
Ay, yung motor naman doon na naka ano doon, iba iba pa ito.
Yan ang pinuntahan ng pulis.
Ah, putik yan.
Wala nang aksidente.
Dalawang aksidente na pala ito. Yung doon sa unahan, sumalpak doon sa ano no, sa kahoy. Nag-slide. Ito naman,
Tama sa ano, kahoy yung motor lang.
Oo. Ito naman, nabangga ito si tatay. Ha?
Hindi ko rin masagasaan.
Ito si tatay?
Hindi, nung Mandosay na. Lapit na ako, hindi nakabot ko. Nakano kami.
Putik yan.
Dahan-dahan lang.
Huwag ka lang muna po mag-ano ha, tay. <coughs> Ayan yung motor oh. Ayan yung nakabangga, mga kagala. Aksidente.
Kaya naman, nahirapan. Ang dilim ay. Nahirapan yung ano.
Ayan si Coronel. Tutulong ngayon. Magsusundo lang tayo ng ano. Magsusunduin lang ako. Nadaanan ko dito sa may Corsero. Dito sa may Corsero. Ayan si tatay, nabanggaan si tatay oh. Meron na tayong MDRMO. Ayan oh.
Nakainom yata, nakain.
May kabanggaan po ito?
Di, nagtawid daw ay nabangga ng motor.
Sino pare?
Asan po yung kamag-anak? Huwag na pare ha.
Sir, huwag ka magtayo, sir.
Huwag gumalaw.
One, two, one, two, three.
May bali si tatay.
Alin, sir?
Ay, tagiliran ni tatay.
Tagiliran.
Ano, sir?
Ayun, dadalhin na si tatay. Ayan, nag-rescue yung mga kapulisan po natin dito sa ano, sa isang aksidente dun sa nagbanggang ano, nagbangga sa puno, nag-slide. Tapos maya-maya lang pagdating nila dito naman sa may tapat ni Esperas, sa may Corsero, dito po yan sa may Corsero, Talisay, Camarines Norte, mga kagala. Yung dadalhin na ating mga magigiting na MDRMO. Ito ang ating ano, yan yung kabangga si Kuya. Buti naman okay naman lang si Kuya. May dugo dun sa may ano.
Malapatan lang yan, sir, ng lunas.
Ay, tayo ay magsusundo lang sa Daet. Kaso lang ay nakadaan tayo dito na aksidente. Yun, medyo nagtulong man tayo konti sa traffic. At andito na yung ano, MDRMO. Okay na, papunta na sa ano, papunta na sa ospital. Si tatay yung nagtawid. Hindi po natin kilala yon si tatay. Ayun. Magtutulong pa kami dito. At sasampa namin yung isang motor doon sa may unahan. Kunti lang ito, mga ilang meters lang ito. Mga 20, mga 25 meters or 30 meters lang yung pinagsalpakan ng motor dun, oh. Tapos dito naman sa pinangyarihan nito, nabangga si tatay. Nakainom daw si tatay. Yun. Tutulong na tayo magsampa ng ano, motor. Okay. Ayan yung motor, oh. Yun, mga kagala, naka-bike pala si tatay. Ayun, papakita ko sa inyo yung bike. Naka-bike pala. Ayan po yung bike ni tatay, oh, at yung motor na nakabangga. Yun. Ayos, at least na ilagay na natin sa ano.
Thanks for watching.